Big bike na China, N K four hundred na
Ayan, gumana na.
Tama na yung switch.
ayaw umandar matapos ma-stock ng isang buwan. Low quality, disposable, China, kadalasan na maririnig mo sa mga basher na walang pambili ng big bike. Pero ako masaya na ako rito kahit na sabihin ninyong China, ang importante na bibili natin kung ano yung mga pangarap natin at yung mga bagay na nagpapasaya sa atin. Ano nga ba ang dahilan kung bakit nasira itong big bike natin matapos ma-stock ng isang buwan? Ito pala yung mga alaga natin dito sa garahe. Yan. Magkakasama silang lahat at sobrang dami ng motor natin dito. Eh, ito pang pinakamahal yung nasira at nagkaroon ng problema.
Kompleto naman. Battery twelve point six, malakas. Busina wala. Ilaw. Mini driving. Pag in-open to, walang tumutunog. Yan. Oh, walang tumutunog sa tangke. Sa pinaka-pump. Pero kompleto yung mga ilaw. Hazard yan. Gumagana lahat. Na-stock ng one month.
Kaya naman kinabukasan, dinala ko kagad itong motor ko kay Kuya Alan, ang motor shop dito sa loob ng subdivision namin. Siya kasi yung pinakamalapit na motor shop dito. At ayan, tinroubleshoot nga niya yung starter, kill switch, battery. Baka nga raw meron daw natanggal o sirang fuse. After nga i-check ni Kuya Alan yung motor natin, lumabas na kung ano yung naging sira. Ayan ang salarin. Nginata ng daga ang ating mga wirings. At sobrang dami nung inubos niya. Nasa tatlo hanggang apat na harness yung kanyang pinapak. Ayan pala yung naging dahilan kung bakit nasira itong ating big bike. Naputol yung mga connection. At kahit sobrang ingat mo nga, darating talaga yung time na masisiraan at masisiraan ka.
Tinira ng mabait yung harness natin. Hubad lahat.
Ito yung ano, ito yung brown, oh. Ayan. Ito, dalawang brown.
Doon sa kill switch.
Hmm. Kaya hindi nagre-respond yung ano, kill switch.
Oo, kahit ibaba, hindi gumagalaw dito eh.
Hmm.
Yan. Tapos sa busina natin, ayun. Meron ding ngata. Kailangan natin kontrahin ng ano to, paminta.
<laughs> Yan.
Siya na.
Ayun yung karugtong niya.
Layo nga. Naubos.
Oo.
Mga one inches, two inches.
One inch. Hmm.
Ayan. Pati yung busina. Hopefully wala nang iba.
At ayan, sobrang dami nga nung inubos niyang wire kaya pinacheck ko na lahat kay Kuya Alan yung mga wirings natin kung safe pa ba. Mahirap kasi kapag may naputol dyan, lalo na yung bandang pan at radiator, dahil kapag ka hindi nag-function yan, tiyak na mag-overheat at mas malala ang gastos natin.
Ayun oh, kitang kita yung mga pinag-umiduhan ng daga oh. Nagtira pa eh.
Lang. Pa-charge ko lang ito at pag-engineering na.
Ito. Laglag natin dito. Yun oh, ang dami oh. Dito siya naglagi. Ayan oh, okay.
Ayun, ito, sana mahugot.
Oh, ayan oh. Dami oh. Pinulbos.
At ayan, dinugtungan na nga ni Kuya Alan yung mga naputol na wire. At syempre, ginagamitan niya ng sinkable tube para maganda at hindi madaling masunog yung mga wirings natin. Isa na namang mekaniko ang nadagdag sa listahan natin na isa sa mga trusted. Ayan, ganyan kalinis gumawa si Kuya Alan pagdating sa wirings.
Lang yun, di ba? Parang Raider lang daw ano nun eh.
Pinasok nga sa, sa N L E X yun eh.
Oh?
Oo.
Puro ngat, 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 ngat. Yan na, gumana na.
Lumalangit-ngit na.
Hmm.
It's alive! <laughs> Yun.
Check engine. Hindi, pag umandar ka, mawawala to.
Opa. Sana.
Okay na, clear na lahat.
Thank you, boss. Ano ba ano, boss?
Alan, Alan.
Boss Alan, salamat.
Thank you, thank you.
<laughs>
Uh,